Good morning. Dito tayo ngayon sa Marilaque Highway. Ang dami mga group rider to. Ano, mga moto sa Marilaque. Dami nila oh. Mga big bike pala to. Ducati oh. 400cc above. Ano kayang gagawin nila? Parang iluluksa naman nila yung Marilaque na sana safe yung mag-rides doon. Ayan! Time check! Alas 8:27 ng umaga, araw ng linggo. As usual, pag linggo. So, ngayon lang tayo nagkakaroon ng time, no? So, matagal-tagal tayong hindi nakaakyat ng Marilaque dahil sa sobrang busy sa trabaho, no? So, ngayon, tayo natin umakyat at bisitahin natin kung ano yung mga ganap, no? Activity sa taas ng bundok. Na natili pa ba yung mga HPG o mga kapulisan natin o mga ano natin, no? Ang mga traffic enforcer. Yan. Masaksihan natin kung ano yung ganap ngayon sa taas. Tara, bisitahin natin. Samahan niyo akong i-explore ulit ang Marilaque kung safe pa ba. Kasi mga ilang linggo na rin ako hindi nakaakyat, no? As usual, pag si Boss Val lang nag-rides o nag-drive, no? Siyempre, always yan, priority natin yung safety para sa kaligtasan ng lahat. Nandaan tayo ngayon, mga big bike, mga Ducati, oh. Oy! Dito! Nana sila, oh. Ayan, nakasabayan natin. Ay, ingat, dandaan lang. Yan, CB400, oh, mga modelo. Sila pala yung kanina, no, na nakita natin sa Kogi, RC Cola, sa ano, mga 400cc pataas. Ano itong takbuhan lang, oh. Kahit 400cc, oh, ano yung mga motor nila, pero yung takbo nila pang scooter lang, oh. Yan, oh, BMW pa yan, oh. Yan, BMW GSX. Ano yan, 1250. Ayan, oh, Harley Davidson, oh. Ito na yung takbo nila, pang Harley Davidson, pero takbong ano lang, pogi. Ay, ito po, ano, PCS 300cc to, DT.
Ang dami na umakyat ngayon sa Marilaque na naka big bike. Kasi alam nila ligtas na sa Marilaque. So ayun, bili tayo natin. Ito army oh. Sabi mga big bike oh, BMW oh. Ito Suzuki oh, Ducati. Ito CB400 Honda. Old model siya pero hayop yung tunog. Ito Kymco, Kawasaki 650. Ay, GSX. Nakakalito yung ano nila, mga motor nila. Nasa bayan natin, pag-akyat ng Marilaque. Ayun oh, Harley Davidson oh. Lumang modelo. Yung mga riders, may disiplina. Takbong ano lang. Grabe oh. Ang dami naka big bike. Bubuntot na lang tayo sa kanila. Ayun oh. Ay, ay, ay. GSX. Naku niya, nahulog yung susi. Tumalon. Dami nila no. Ayan oh, ito oh. Ayan oh, 1,250. Binumbahan. Bongga si kuya. Grabe mga big bike eh. Dami nila no. Siguro mga 100 higit sila. Mga naka big bike. Yun oh, tumabi to. Yun oh. Ayun oh. Harley Davidson yun ah. Mga naka big bike, mga takbong pogi lang. Mga kamote sa Marilaque eh. Low CC lang pero nagpatakbo parang big bike. Ah, grabe oh.
Grabe, mga motor nila, oh. Lumang modelo na ano, Kawasaki. Ito, BMW. Takbong pogi lang sila kahit naka higher CC sila, no? Ang dami, ang dami pa sa likod natin. Ang dami nila. Hindi sila makakamote, hindi kagaya ng mga ano sa Marilaque, mga tungaw. <laughs> Ayan, ang MT-09. Tabi-tabi tayo. Uy, tumutunog na sa likod natin, ah. Ayun. Uy, mga club pala to sila, oh. May guide sila, oh. Uy, huwag ganun, kuya. Makasagi ka. Dami, dami nila. Stop over kaya yan sila sa ano? Sa may... Uy, tumayo na si kuya. Yung may sasakyan sila na ano, guide nila. O may maplatan o ano, kakarga na lang. Malayo-layo yata ang mga biyahe nitong mga to. Ah, sige, oh. Grabe, ganda ng panahon dun, oh. Ang silaw. Ah, hindi na sila dumaan ng ano. Hindi na sila dumaan ng Shell Pugon, Shell Buso-Buso. Yan, dami tao sa Shell, oh. Ah, sinyas yun. Sige. Mangamote tayo. Ay, huwag na. Bahala ang buhay mo. Mahirap sa Marilaque yung mga lusisi ng mga pilingero is dapat yung pag-aralan, yung kaligtasan sa lansangan, hindi yung pasikat. So, yung iba daw, wala pa daw lisensya. Naku, mahirap yun. Tama nga naman kasi wala nga silang ano, seminar. So, ayun. Update tayo kung saan tayo mamaya maghihinto. Yun. Nasa Kisisa na tayo. Sa sakupan na to ng Baras Rizal. Grabe ang init dito. Alas 8:39 pa lang pero Ang ano na ng init. So sa ngayon di pa masyadong malamig ng dampi ng hangin, no. Ito tinayuan ni Kuya, napagod yata to. Ito na yung big bike kanina yung mga inano natin. Nabutan natin dito sa ano. So talagang mabagal lang yung takbuhan nila, no, kasi nabutan pa natin. Saka more pahinga sila. Ayan na sila, oh, mga BMW, oh. Parang versus 650 or ano, 1,000. Pero ano siya, BMW. Ano siya, naked bike. Hindi siya pang sports bike. Pang tour bike talaga siya. Maganda yan, pang malayuan yung biyahe, no. Hindi siya pang banking-banking. Kaso lang pag mga matraffic, nakakabala yung mga ano nila dala. Pero siyempre pang ano talaga yan, pang long rides or adventure. Kaya dinidesign siya pang ano talaga, pang malayuan yung biyahe, no. Kasi hindi mananakit yung bewang mo dyan. Kaya relax lang kasi yan pag mga ano, tour bike. Yung mga naked bike lang siya, hindi siya pang sport. Hindi ka nakayuko kasi doon. Ang dami nila, no. So ayan, nabutan natin sila sa Baras Rizal, sa Kiskisan. So update tayo ulit mamaya. Ang ganda pa rin ng araw dito. Oh! Woo! Ang dami mga photographer na. Bago mag-Palo Alto. So ayan, Palo Alto na tayo. Ayun, may mga ano na, oh, kapulisan natin, oh. So ayun, nilagyan na nila ng traffic cone yung gilid, oh, para wala nang magbanking-banking. So may mga bantay na tayo dito. Salute sa inyo, sir. Kasi pag hindi lang nilagyan ng traffic cone yan, marami pa rin maglalaro dyan. Yan ang ganap ng Palo Alto. So hindi naman masyadong kahigpitan, pero at least may bantay na sa ano, bawat kurbada. Like ng Palo Alto. Kasi isa din yan sa mga pinag-anuhan ng mga racer, no, na piling karerista dito sa Marilaque pa ginagawa ng mga ano na yun. So Wala naman sana problema kung mag-racing-racing, basta wag lang sana sa public road. Ayun, marami na rin nagbuwis ng buhay dyan, tsaka marami nang nadadamay na mga inosenteng driver o rider dyan, ha. Ayan, naobserbahan ko sa araw na to yung mga nagmumotor na sa Marilaque, no, is malumanay na lang yung takbuhan nila. Unlike dati, pabilisan ng takbo. Pag every time na umakyat ako dito, ayan, nasa Big C na tayo. So may mga HPG dito. So hindi naman pinagbabawal yan yung mga photographer, ang dami rin. Ayan. Bilis daw. <laughs> Nababagalan ng pulis. Ayan. May tagdadalawang bantay na ano, no? Sa Palo Alto, dalawang pulis. Tapos dito sa Big C, yes, may dalawa rin. So, ano kagaya nung kainitan pa, ang dami. Naka full battle pa yung iba. So, ito yung ganap ngayon. Ganda ng kabundukan, no? Ito yung mga vlogger, oh. Ay, pati dito nilalagyan din. Mga HPG, mga HPG dito. May mga ano na rin. Ay, may HPG na rin doon sa may kubo ni tatay, tatlo. So may tatlo sa kubo, nilagyan na rin nila. Kaya hindi nga talaga makapagpabilis ng takbo dito. Unlike dati, parang mga ano eh, mga jet plane. Grabe mga tunog, kahit mga big bike, ano na rin. Pero ngayon, no, dapat ganito lang kadisiplinado yung mga rider, no? Na every time na akyat ng Marilaque, hindi ligtas ang lahat. Walang madisgrasya. Ayan, pati dito may checkpoint din yata. Alam ko may pulis dito eh. So nilagyan nila ng harang, no? Ayan. Lagyan nila ng barrier yan. Ayan, mga naka big bike kanina, oh. Bagal lang din sila. Ngayon lang din sila na ano. So, ayan. O, kahit pa paano, di, hindi makapag, doon pa lang ma-prevent na yung ano, ma-avoid na yung karera-karera kasi pag hindi ka mag-minor doon, di banggain mo yung barrier nila.
Sulit pa naman na bakal yun. Ayan, ito yung ganap sa Marilaque, no? Medyo maano na, maano-mano na magpatakbo yung mga bawat rider na umakyat sa Marilaque. So, good job sa ating mga kapulisan o mga traffic enforcer o alagad ng batas trapiko. Sino ba namang rider na ayaw sa tahimik o kaligtasan ng bawat rider, no? Na every time na magra-ride sa Marilaque, siyempre mga kamote lang yung mag-agree, disagree doon. Kaya siyempre tayo, ano tayo eh. Dapat rider tayo, nakakatulong dapat tayo sa riding community, no? Hindi yung ano tayo, kasi kasiraan natin yun bawat riders eh. Kasi pag gumawa ka ng manibela, riders ka pa rin. So kung pasaway ka, di damay-damay na lahat. Parang kamatis din yan sa isang basket. Pag may bulok na isa, bulok na rin lahat. O dito walang bantay sa Devil's Corner. So medyo mano lang yung gilid, buhangin eh, ingat-ingat kayo. Hindi natin alam kung sinasadya dahil sa ulan na ano, Devil's Corner, mabuhangin sa gilid. So ganito na kapayapang Marilaque. Hindi na kagaya dati. So yan, bisitahin natin yung manukan. Ano yung ganap? Tambay kami ng ano. Ito yung ganap ng manukan. Bawal na tumambay?
Ano si Solo?
Bawal na tumambay dito?
Bawal na. Ano si Solo?
May restaurant na ba yan?
Oo.
Pwede na tumahan sa mga ganyan?
O, pwede na.
Maganda pala, no? Ano nun? Ano yan? Junior?
Giorno.
Ah, Giorno. Ganda pala, no?
Ito si Solo ah. Kasalubong natin. Ano balik doon?
Ano yan? 125?
Oo, 125.
Giorno, bagong motor ni tatay, oh. Ano yung gulong yan, tay? 12, 13?
12.
12 yung gulong, bago. Ganun lang ako, tapos balik na ako dun. Saan ka punta?
Balik din doon. Tara.
Punta, diretso muna ako dun eh.
Tara. Ayan. Ayan na yung ganap sa ano, sa Marilaque, sa mga HPG yan. Oh, ba, hindi pa rin, hindi na pala bawal magtambay. Meron ng tambay dito. Pwede siya magtambay, bawal na lang maglaro. So yun, daming mas bantay dahil sa Manukan kaysa sa DC o Palo Alto, no? Sa Devil's Corner walang ano eh. Walang bantay eh. Ayan, ikot na tayo. Wala na palang bantay sa ano tayo? Wala nang bantay sa Devil's Corner.
Ha?
Sa Devil's Corner walang bantay.
Wala, wala.
Bago yung unit, kasama yan, libre.
Hindi, binili ko.
Magkano?
2, 2, 6, 2, 2, 2, 4. Ganun lang.
Sick yan eh.
Oh.
Yan oh, ang ganda ng journal ni tatay oh. Magkano cash tay? Honda.
119, ano? 100? Oh. 101, bali 101, 900.
Ah, 101,900 ang price ng ano, 125 na CC lang, di ba?
Oh, 4 bulb.
Oh, four valve, mabilis yan. Ano yung speed, ano niyan? Pinatakbo mo na mabilis?
111 eh.
Oh, tumatakbo ng 111 tapos 125. Pero okay na yan, huwag na lalagpas ng 125.
Parang click na na, tumatakbo ng 110 na.
Oo, ganda no?
Wala, 4 bulb to.
Pero ang laki ng box niya no?
Ang laki, 80.
Hmm.
30, parang kan.
Kumain ka na?
Oh, kakakain ko lang doon sa ano.
Kumain na rin ako eh.
Ano, may dala akong kape dito eh.
Grabe oh. <laughs> Sana nakarating yan?
Tagaytay pa lang.
Ah.
May camping ngayong ano ah.
Oh, di off ko bukas tsaka ngayon, inano eh. Pero, kanino?
Birthday. Ni Jack TV ano?
Jack.
Jackpot TV.
Ah, ni Jackpot.
KTV.
Oo.
Eh, tsaka na yun.
Saan daw sila punta?
Para yung panta siguro. Matutuloy talaga, hindi pwede makancel yun. Birthday yun eh.
Ganda oh. Yan. Explore muna natin saglit yung Manukan, no? So, medyo tahimik na nga dito. Wala nang mga karerista. Pero, hindi naman bawal magtambay. Kasi may nakita akong nagtatambay kanina pagdaan ko. So, tambay natin saglit.
May pailan-ilan pa rin nakaupo, oh, mga riders. So hindi naman pala bawal magtambay. Kasi meron naman na ano. Ayan, ito yung lagay ng manukan na dating masaya ng mga kamote riders. Ngayon, tahimik na. Pero may ano na rin, PG. Dati kasi grabe. Diyan yung na bunggo si Superman, no? Eh, sinisira nila yung mga concrete barrier. So ayan, explore lang natin. So ganun na ka ano yung Marilaque, katahimik, tsaka ka disiplinado yung mga bawat rider na umakyat, no. Unlike dati, nakakatakot, matatakot kang mag-rides dito dahil sa sobrang dami ng ano. Kaya mo, pati mga big bike meron na rin eh, minsan sumasabay na rin eh. Kaya mahirap. Yun, makaputik-putik na lang dyan, oh. So pag Sunday kasi dito sa Marilaque dati, grabe, mga ganitong oras, yung bus, tunog na ng motor na yung maririnig mo sa lugar na to. Walang pakundangan. Piling karerista, no. So yung mga motor nila, mga low cc lang, 125, 150, pero ang takbo nila pang big bike eh, pang big cc. So yan, ganito na kapayapa yung Marilaque, oh. Araw ng linggo ngayon. Dati hindi mo to ma-experience na ganitong kalawak o katahimik yung ano, lansangan, no. Puro ano ng tambucho dito. Ayan, ay napapatrol na rin yung kapulisan natin. So dito tayo sa Devil's Corner. Explore natin saglit. So ito, dating maingay. At mano ang lugar na to, no, sa mga karerista. Sobrang ano ng lugar na to. Ito, lalo na to, nagbabagsakan to ng mga motor. Ayan, oh. Ito, oh. Kawawa yung ano. Yan. Ganito na katahimik yung dating maingay ng mga tambutso ng mga motor, no. So mga ganitong oras, nag-uumpisa na yan sila hanggang maghapon. So mga iba't ibang mga ano, uri ng motor o CC. May big CC, may small CC.
Low CC pala, sorry. So yan, yung mga bakat na yan, mga sira na ano, sa gagawan nila yan eh, pag nasimplang, diretso dyan eh. So mapayapa na, tahimik na yung dating maingay. So dating mataong lugar, ngayon wala ka nang makikita nagtatambay, no? So talagang wala ka nang pagbabago sa mga buwan na to, no? Lalo na yung simula nung nano si Superman na disgrasya sa may Manukan. Si Superman lang nakapagtahimik sa Marilaque simula at sa pool na marami nang na-involve dito na aksidente, no? So yun. Yun lang. So sa lahat ng mga subscriber ko or mga viewers, yan, ligtas na mag-ride sa Marilaque kahit na weekends. Lalo na pag weekdays, mas safe dito. So minsan dati nung lagi ako nagtatambay sa lugar na to, every Sunday nandito ako eh. Minsan may nagkakarerahan dito pag araw ng pag gabi. So ingat-ingat din tayo sa gabi rito, bukod sa madilim ng lugar na to kasi wala pang mga street lights, no. So hindi pa kasi ito na ano, ng linya ng kuryente ng Meralco. So hindi siya advisable din dito mag-ride sa gabi kasi nga bukod sa madilim, delikadong lugar, baka hindi natin alam. So tahimik kasi, so madalang lang mga kabahayan dito sa gilid, lalo na itong lugar nito mula doon sa Palo Alto pagkat dito. Ayan. Yan lang, update ni Boss Val Vlog. Sa sunod na kabanata, kita-kits tayo ulit sa vlog natin. Thank you.